Ni Naruko na bago magsalita si Teshima ay maghintay muna ito dahil ipapakita niya rito kung ano ang kaya niyang gawin. Nagpalit si Naruko ng mataas na gear at nagbago ng ruta para malampasan si Teshima, ngunit naabutan pa rin ulit siya nito at sinabing talagang hanggang doon na lang si Naruko. Dahil doon ay inisip ni Imaizumi na kahit malampasan nila iyon ay kayang-kaya pa rin silang durugan ni Teshima, at kaya silang talunin yon sa pamamagitan ng lakas sa pagpadyak na nanggagaling sa mga hita niyon. Sa isip naman ni Teshima, kailangang tanggapin ni Naruko na hindi nito kayang talunin silang dalawa ni Aoyagi, sabay turo na malapit na sila sa dulong bahagi, ang lugar na dinadaanan ni Aoyagi. Pagkatapos ay iniwan na ni Teshima ang tatlo at sinabi sa sarili na patuloy niyang ipamumuka sa mga ito ang katotohanan, at gagawin niya iyon ng paulit-ulit hanggang sa malaman ng mga iyon na imposible talaga ang gusto ng mga itong mangyari. At habang nangunggelilat ang lahat ay sasamantalahin nila ni Aoyagi ang pagkakataong iyon para makalamang dahil ganoon umano ang paraan para manalo ang isang team. Naalala ni Teshima na noon ay nakakuha lang siya ng pang-apatnapu't tatlong pwesto sa Chiba Road Race Tournament na ginanap sa Sakura City dahil hindi na nakatagal ang binti niya hanggang sa huling bahagi. Dahil doon ay sinabi niya sa sarili niya na sa susunod na school year ay ititigil niya na ang pagbibisikleta niya dahil kung hindi niya kayang manalo ay wala rin iyong patutunguhan. Nang unang araw ni Teshima sa school ay nakilala niya si Aoyagi. Tahimik lang ito at hindi pala kaibigan pero naramdaman ni Teshima na pareho sila ng pagkatao at naramdaman niyang gusto ring abutin ni Aoyagi ang gusto niyang abutin. Lumipas ang mga araw at hindi namalayan ni Teshima na bigla na lang ulit siyang bumalik sa pagbibisikleta at sumali sa cycling club kasama si Aoyagi. Ngunit pareho nilang hindi na kumpleto ang laps na para sa kanila kaya hindi sila nakasama sa Inter-High. Halos mawalan sila ng pag-asa pero nang mapanood nila ang laban sa Inter-High ay nagbago ang lahat ng nararamdaman ni Teshima. Bigla siyang kinabahan at nagkaroon ng matinding pagnanais na makasali at mapabilang sa karerang iyon, kaya kinausap niya si Aoyagi tungkol sa dapat nilang gawin, hanggang sa napagkasunduan nila na gawin nila yun ng magkasama. Mula noon ay naging two-man team sila at nagsumikap ng husto para sa iisang layunin. Nag-research din sila ng iba't ibang estratehiya na magpapanalo sa kanila. Dahil likas na matalino si Teshima, siya ang tumayo bilang utak ng team, habang si Aoyagi naman ang tumayo bilang mga binti dahil isa itong mahusay na siklista, at iyon ang naging paraan ng dalawa para magamit ang lakas nila. Nag-isip si Teshima ng pamamaraan para mapalakas ng husto ang stamina ni Aoyagi, at gamit ang pamamaraang iyon, sa loob ng anim na sunod-sunod na laban noong nakaraang taon nila sa karera ay nagawa niyang ipanalo si Aoyagi ng limang beses. Pero napansin niya na palagi na lang humihingi ng pasensya si Aoyagi, gayong pareho naman nilang hinarap ang pagkapanalo nila. At ngayon, handa na ulit silang ipakita ang malupit na teamwork nila para sa Inter-High. Maya-maya pa ay napansin ni Teshima na malapit na sila sa dulo, ang ipinangako nilang ikatlong lap at pansin niya na wala ng sapat na lakas ang mga first year kaya kapag nakaabot na umano si Aoyagi ay matatalo na ang mga iyon at makakapasok na sila sa Inter-High.
Gayunpaman, sinabi ni Onoda sa sarili na kailangang may maisip siyang plano para matulungan sina Imaizumi at Naruko. Ngunit sinabi ni Teshima na hindi nila malalagpasan ang kahit sino man sa ganang kadilim na daan, sapagkat hindi naman umano ginawa ang pasilidad na iyon para sa night rides kaya konti lang ang mga street lights. Binanggit din nito ang tungkol sa yellow board na siya umanong tanda na hindi na pwedeng daanan ang lugar na iyon kapag gabi na, at sa tingin ni Teshima ay malapit na nilang makita ang board na tinutukoy niya. Ibig sabihin ay meron na lang kalahating lap ang mga first year para malampasan silang dalawa ni Aoyagi. Dahil doon ay inisip ni Onoda na hindi pwede iyon sapagkat hindi umano makakapasok ng Interhigh sina Imaizumi at Naruko. Ngunit para kay Imaizumi ay sinisira lang ni Teshima ang timing at momentum nila sa pamamagitan ng pagsasabi na lilito ang board na iyon anumang oras. Napangisi na lang si Teshima at sinabing umaayon ang lahat sa plano nila, at base sa plano niya ay malapit nang makahabol si Aoyagi, at kapag nangyari iyon ay tapos na ang lahat dahil malaking agwat na ang limang kilometro. Nang mga oras na iyon ay pilit na nag-iisip si Onoda ng paraan at sinabing gusto niyang tumulong dahil para sa kanya ay parehong magaling, malakas, at astig sina Imaizumi at Naruko pagdating sa pagbibisikleta. Natutuwa umano si Onoda pag pinapanood at nakakasama ang dalawa kaya dapat gawin ng mga ito ang lahat ng kanilang makakaya para makapasok sa Interhigh, at kapag tumuloy ang dalawa ay gagawin ni Onoda ang lahat para makahabol. Pumantay ang dalawa kay Onoda at sinabing hindi nila kailangan ng plano, sapagkat ang kailangan lang ay gamitin ni Onoda ang pamamaraan nito sa pagpadyak. Sinabi ni Imaizumi na subukan ni Onoda na sirain ang pader na iyon gamit ang mga binti nito, at anuman ang mangyari ay tutulungan umano ito ng dalawa. Hindi nagtagal ay umabante na si Onoda pero nang makita ito ni Teshima ay sinabi niyon sa sarili na inaasahan niya ng mangyayari iyon. Kung hindi umano napaghandaan ni Teshima ang estratehiyang iyon ay siguradong may pag-asa pa ang mga ito, kaya naman inisip ni Teshima na sirain ang natitirang pag-asa ni na Imaizumi at Naruko. Napag-aralan na rin niya noon ng mabuti ang bawat galaw ni Onoda kaya kaya niyang tapusin ang paghabol nito sa kanya sa loob ng anim na po segundo. Maya-maya pa ay naabutan na ni Onoda si Teshima pero hindi umano ito papayag na mauna si Onoda. Madali lang naman umanong basahin ang kilos ni Onoda kaya kaya niyang mahulaan ang estilo kung paano ito mag-isip. At isa pa ay marami pa siyang natitirang lakas na hindi tulad ni Onoda na naibuhos na ang lahat ng lakas para maunahan siya. Sa mga oras na ito ay may trenta segundo pa at sa loob ng tatlumpung segundo na iyon ay tuluyan na umanong mawawala ng lakas si Onoda. Hindi nagtagal ay natapos na ni Teshima ang anim na po segundo, ngunit hindi siya makapaniwala nang bigla siyang maunahan ni Onoda, bagay na ikinatuwa ni Naruko. Natutuwa rin si Imaizumi dahil palagi umanong nahihigitan ni Onoda ang mga inaasahan niya. Samantala, saktong sa tapat ng finish line ay ginamit ni Tadokoro ang kanyang interval at itinanong nito kay Kinjo kung nilagay na niyon ang karatula na bawal dumaan doon. Habang hindi pa rin matanggap ni Teshima na nalampasan siya ni Onoda ay bigla namang sina Imaizumi at Naruko na ang sunod na lumampas sa kanya. Dahil doon ay napahinto na si Teshima sapagkat hindi na rin ulit nito maigalaw ang mga binti niya. Inalalayan naman ng dalawa ang noy nanghihina ng si Onoda dahil nagamit niyon ang buong lakas para malampasan si Teshima.
Pagkatapos ay pinalakas ng mga ito ang loob ni Onoda sa pamamagitan ng pagbanggit ng tungkol sa hangarin nito na makasali sa Interhigh, kaya muli ay nabuhayan ng loob si Onoda para tapusin ang isang kilometro. Hindi nagtagal ay nakarating na si Aoyagi sa tapat ng pinagtigilan ni Teshima at doon ay humingi ito ng tawad dahil hindi umano niya natupad ang pinag-usapan nila. Umabante lang si Aoyagi at sinabing sumunod sa kanya si Teshima at siya na ang bahala dito dahil hindi pa umano tapos ang laban at sasali pa silang dalawa sa Interhigh. Dahil doon ay nabuhayan din ng loob si Teshima kaya tumayo na ito at muling sumakay sa bisikleta. Habang inaalalayan si Onoda ay narinig ni Imaizumi ang mabilis na tunog ng paparating na dalawang bisikleta kaya sinabi niya kay Onoda at Naruko na bilisan pa ang pagpadyak dahil hindi pa sumusuko ang mga iyon. Tulad ni Tadokoro ay huminto muna rin si Makishima upang masaksihan ang laban sa pagitan ng first year at second year. Para kay Tadokoro, ang mga second year umano ang mananalo dahil siya ang nagsanay kina Teshima at Aoyagi kaya alam niya ang kakayahan ng dalawang iyon. Nagpakita umano ang dalawa ng kakaibang kahusayan noong panahon na sinasanay niya pa lang ang mga iyon, at talagang desidido ang dalawa na makasali sa Interhigh. Nagsanay din ang dalawa na maging perpekto ang paghinga at postura nang sa ganon ay hindi ang mga ito maapektuhan ng ihip ng hangin, at ang dalawang iyon lang umano ang may kakayahang gumawa ng bagay na iyon, ang synchronized straight twin. Sa sobrang